Good morning, good morning mga idol. So, for today's video mga idol, uh, meron po akong ipapakita sa inyo, no? I-share sa inyo na kakaiba mga idol. So dito tayo dito sa labas mga idol, sa may ano, mga punong kahoy, ah, punong puno ng mga saging. Ayan mga idol. So, uh, ipapakita ko sa inyo ang kakaibang puno ng saging, no? Akala ko ito ay patay na. Ah, yun pala, mamumunga pa. So, para makita nyo, ah, ah, ipapakita ko na sa inyo ito. Ah, ayan mga idol, ipapakita ko na sa inyo mga idol. Ito po mga idol, akala ko ito mga idol, itong puno na ito mga idol ay akala ko patay na ito, ano? Oh, wala na. Wala na yan. So, muntik ko nang maputol itong puno na ito mga idol. Kasi akala ko wala nang pag-asa, no? Akala ko itong punong saging na to ay wala nang pag-asang mamunga. Yun pala mga idol, kakaiba siya pag namunga mga idol. So, kakaiba talaga mga idol. Oh, ito mga idol. Tingnan nyo mga idol, no? Ayan po mga idol, oh, malapit na oh. Oh, ayan po mga idol. Diyan po siya. Ha? Diyan po lumabas yung bunga niya mga idol. Ayan po. Ano? Ayan po yung puso niya mga idol, no? Ah, ayan po, yun ang bunga niya, no? Akala ko kasi wala na. Mamamatay na siya. Kasi yung pinaka dulo ng dahon niya, wala na eh. Papatay na eh. Ah, yun, yun pala, dito pala siya lumabas. Ayan. Yan, no. Nagkaroon siya ng puso. Lumabas talaga dyan mga idol. Oh, dyan sa katawan. Ayan, oh. Ayan. Kita niyo mga puso mga idol. Ay, yung puso niya. Oh, ayan, oh. Hindi masyado makita mga idol, no? Oh, ayan. Oh, kita niyo. Yun, nabiak, no, di ba? Nabiak yung uh, yung puno niya mga idol. Ayan, oh. Yung sa uh, gitna talaga. Diyan siya lumabas mga idol. Ayan, oh. Ito pala mga idol is uh, latundan. Gaya ng bunga na yan, oh. Ayan, oh. Ayan, saging na yan. Tulad niyan. Oh, ito na saging to. Oh, kakaiba. Kakaiba talaga siya mga idol. Diyan sa katawan siya tumubo yung bunga niya. Oh, ayan. Yan po ang ipapakita ko sa inyo mga idol. So, ah, uh, hintayin natin to na magiging uh, tumanda at mahinog.
Ayan oh. Sigurado ako, may hinog din to mga idol. Kasi may bunga na oh. Hmm. Ayan oh. Ano. Hindi lang lang natin to galawin. So ganyan siya pag namunga itong puno ng saging na to. Ah, ayan oh. Muntik na talagang maputol ko yan. Buti na lang nakalimutan ko. Kung hindi ko nakalimutan yan, sigurado wala na yan. Hindi mo makikitang tumubo yan dyan sa gitna. No? Hindi siya umabot dun sa dulo. Dito, hanggang dito lang, no? Nabiak na. Diyan siya tumubo. Oh. Ayan. Oh, pwede yan sa mga mahilig magsabong. Oh, pwede yan kukunan ng ano, kukunan nila ng mga agimat. Agimat para sa sabong. You know? Yan, ganyan kasi yung mga mahilig ng sabong, no? Lalo na yung iba na hilig sa doon sa mga kanino-ninuan. Kasi yung iba mag ano ng mga agimat para para daw manalo sila sa sabong. So, yan po mga idol. Hanggang dito lang yung ano natin, yung video natin. Ano ba to? Sus, nako, akala ko mauod. Eh, yung pala ay gagamba. Oh. Ayan po. Eh, ayan, oh. Kung sino man nakapanood nito mga idol, pwede no paki-share naman yung video natin para marami ding makapanood sa ating video. At hanggang dito na lang mga idol. Sige, bye-bye, bye-bye mga idol.